Welcome sa Neo Movie Recap. Panoorin natin ngayon ang isang pelikula, na ang pamagat ay Cirque du Freak, The Vampire's Assistant. Ito ay tungkol sa dalawang matalik na magkaibigan, si Darren na mahilig sa gagamba at napakabait na bata, at si Steve na ang pangarap ay maging bampira. Alamin natin kung paano sila mabibilang sa grupo ng mga vampire na hindi nananakit ng tao at sa mga vampaneze na masama at pumapatay ng tao. Simulan na natin. Si Darren ay isang famous, masipag, at matalinong estudyante. Habang si Steve naman ay pasaway. Isang beses ay pinagalitan si Darren dahil nadamay siya sa kalokohan ni Steve sa school. Kaya sinabihan nila siya na lumayo kay Steve. Pero ang sabi niya naman kay Steve, ay sumang-ayon siya sa magulang niya, pero sikretong magkaibigan pa rin sila. Dahil dito ay medyo sumama ang loob ni Steve. Hinagis naman ng lalaki sa kotse ang isang flyer, at ito ay imbitasyon sa isang freak show sa lugar nila. Nakita naman ito ng teacher nila, at sinabing ilegal daw ito. Pero kinagabihan ay tumakas pa rin sina Darren. Nang makarating sa lugar ng freak show, ay nagbayad na ng ticket si Steve, pero may kumagat sa kamay niya sa cashier. Nang makapasok na sila sa loob, ay sinalubong naman sila ni Mister Toll, tapos ay pinatuloy sila nito at pinaupo. At maya-maya pa ay sinimulan na ang palabas. Unang pinakita ang isang wolfman. Maya-maya ay lumapit ito sa mga audience. At bigla nitong kinagat ang braso ng isang babae. Pero maya-maya ay tumayo ang babae, tapos ay mabilis na tumubo ang braso nito. Sumunod lumabas din si Alexander Reeves, si Gertha Teeth, Ramus Two Bellies, at si Snake Boy. Gusto sana tumugtog ni Snake Boy, pero kinain ng ahas niya yung remote, kaya hindi niya ito natuloy, at pinagalitan siya ni Mister Toll. Sumunod naman ay lumabas si Madam Truska. Kaya niyang makita ang hinaharap ng isang tao. Napili niyang hulaan si Darren, at nakita niya ang madilim na hinaharap nito. At ang huling lumabas ay si Crepsley. At siya ay isang tunay na bampira. Nawawala daw ang makamandag niyang gagamba, pero nasa sombrero niya pala ito. Kaya kinuha niya ang flute niya, na makakapagpasunod dito. Pero bigla ay tumalon ito kay Darren. At agad naman ito binalik ni Crepsley sa kulungan. Pero maya-maya ay dumating ang otoridad, pati ang teacher ni na Darren kaya agad silang umalis. Matapos naman nito, ay pumasok si Darren sa kwarto ni Crepsley. Nakita niya dito ang gagamba sa kulungan, at nang pinatugtog niya ang flute ay sumayaw ito. Nang may dumating ay nagtago siya sa closet. At dito ay pumasok sina Crepsley at Governor. Si Governor ay isa ding bampira. Pinag-usapan nila ang mga vampaneze. Sumasalakay na naman daw ang mga ito, at bumalik na din ang makapangyarihang si Mister Tiny. At sigurado daw na may binabalak itong masama. Pero maya-maya pa ay biglang pumasok si Steve. Narinig niya daw ang pinag-usapan nila. At gusto niya din daw maging bampira, dahil ito ang matagal niya ng pangarap. Pero nang tikman ni Crepsley ang dugo niya ay tumanggi ito dahil masamang dugo daw ang tinataglay niya. Dahil naman dito ay nagalit si Steve, at nagbanta ito na babalikan niya sila.
Tapos ay pinaalis na nila si Steve. At umalis na din si Governor. Napansin ni Crepsley na wala ang gagamba. Buti ay may daanan sa likod ng closet. At sa labas ay naroon si Mister Tiny. Pinasakay nito si Darren para makatakas. Naroon din si Merlaf, isang Vampaneze. Sabi ni Mister Tiny ay kilala niya daw sila ni Steve, at interesado daw siya sa kanila. Tapos ay kumuha ito ng hibla ng buhok ni Darren. At hinatid nila si Darren sa bahay nito. Kinabukasan ay dinala ni Darren yung gagamba. Napansin naman ito ni Steve. Gusto ito makita ni Steve ng malapitan. Pero nang nagring ang bell ay nabitawan niya ito. Kaya nakawala ito at tumakbo. Sinubukan nitong lumayo at tumakas, pero hinabol ito ni Steve para patayin. Pero bigla itong nawala, yun pala ay nasa loob na ito ng damit ni Steve. Tapos ay kinagat siya nito sa mukha. Kaya bumalik si Darren kay Crepsley, at sinabi niya ang nangyari kay Steve. Pero sinabi ni Crepsley kay Darren, na mukhang interesado sa kanila si Mister Tiny. At hindi daw ito nagkakainteres ng walang mapapala, kaya binigyan niya ng kondisyon si Darren. Ibibigay niya ang antidote para kay Steve, pero gagawin niyang assistant si Darren, para maiwas ito kay Mister Tiny. Nang tikman niya ang dugo ni Darren, ay mabuti naman daw ang dugo nito. Pero kapag naging vampira na daw siya, ay kailangan niya iwanan ang pamilya niya. Pumayag naman si Darren, pero ayaw daw niyang pumatay ng tao. Paliwanag naman ni Crepsley, ay Vampaneze lang daw ang pumapatay. Kaya sinimulan na nila ang ritual, kung saan nagpalitan sila ng dugo. Tapos ay nagkaroon ng butas ang mga daliri niya. Tapos pinasakay siya sa likod ni Crepsley, para pumunta sa ospital kung nasaan si Steve. Pero matapos gamutin ni Crepsley si Steve, ay pinindot ni Darren ang alarm. Nag-sign of cross si Darren. Pero sabi ni Crepsley ay mukha daw siyang engot. Kinabukasan ay magaling na si Steve. Pero nagke-crave naman sa karne si Darren. At montik niya pa mapatay ang kapatid niya. Pagpasok niya naman sa kwarto niya, ay nandun pala si Crepsley at naghihintay. Kailangan niya na daw lumayo sa pamilya niya. Pero hindi lang daw basta lumayo, kung di kailangan niya daw mamatay. Dito ay may pinainom na gamot ito sa kanya. Tapos ay binali nito ang leeg niya. Pumunta naman sa burol niya si Steve. At pakiramdam nito ay buhay pa si Darren. Pagkalibing naman kay Darren, ay hinukay siya ni Crepsley kinagabihan, habang nagse-cellphone lang siya sa ilalim. Pero may masamang naramdaman si Crepsley, kaya pinabalik siya nito sa hukay. Dito ay dumating si Merlaf. At gusto pala nitong kunin si Darren, kaya naglaban silang dalawa ni Crepsley. Pero natakasan din nila si Merlaf, nang masagasaan ito ng malaking truck.
Tapos ay dumiretso sila sa Cirque du Freak, kung saan nagsama-sama ang mga kakaibang nilalang. Nag-usap si Mister Toll at Crepsley. Gusto ni Crepsley na itago muna si Darren, dahil interesado dito si Mister Tiny. Habang naghihintay naman sa labas si Darren, ay nakilala niya si Rebecca. Tapos ay pinasamahan siya nito kay Harkat, para pumunta sa tutulugan niyang kwarto. Dumating din dito si Madam Truska, at nakita niya ulit ang hinaharap ni Darren. At ang nakasama niya naman sa kwarto, ay si Snake Boy na mahilig sa musika. Sinabi naman ni Madam Truska kay Crepsley, na may masama siyang pangitain kay Darren. Pero sabi ni Crepsley ay huwag siyang mag-alala. Samantala, mainit naman ang ulo ni Steve, dahil wala na ang matalik niyang kaibigan. Pero sinabi sa kanya ni Mister Tiny, na ang totoo daw ay buhay pa si Darren, at inaagaw nito ang pangarap niya. Hindi daw bampira si Mister Tiny, at hindi din daw siya vampaneze. Pero may kakayahan siyang bumuhay ng patay, at kailangan niya daw si Steve, para pamunuan ang bampira at vampaneze. Habang si Darren naman ay tumutulong sa circus. Naglilinis sila ng kulungan ni Wolfman, at nangunguha ng pagkain ni Harkat. Nagpractice din siya tumakbo ng mabilis. Pero isang gabi ay dumating si Mister Tiny. Kaya pinagtago siya ni Crepsley sa kwarto. Sinalubong ito ng mga alaga niyang Harkat. Tapos ay kinausap nito sina Toll at Crepsley. Gusto niya daw kunin si Darren, pero hindi pumapayag si Crepsley. Pag-iisipan naman daw ni Mister Toll ang desisyon niya. Tapos ay umalis din agad si Mister Tiny. Sa sumunod naman na gabi, ay sinama ni Crepsley si Darren sa gubat. Sinabi niya na kailangan daw matuto ni Darren na ipagtanggol ang sarili niya. Dahil di daw sa lahat ng oras ay magkasama sila. Pero di inaasahang nabali ang kuko ni Darren, ibig sabihin ay kailangan niyang uminom ng dugo. Habang si Steve naman ay pumunta sa teacher nila. At kasama niya sina Mister Tiny at Merlaf. Tapos ay pinatay nila ito. Pinainom naman ni Crepsley ng dugo si Darren, pero di niya naman papatayin yung tao. Ayaw ni Darren pero wala siyang choice. Maya-maya ay dumating ang mga Vampaneze. Kukunin ng mga ito si Darren, mabuti na lang ay dumating si Crepsley. Tapos ay pinagtago niya si Darren. Sa circus naman ay pinawalan nila si Wolfman, at lumaban sila sa mga Vampaneze. Tapos ay lumabas si Mister Toll, kaya umalis sila pero kinuha nila si Becca. At pinasabi daw na umuwi si Darren. Dahil pumunta din pala si Steve kina Darren, at kinuha nito ang pamilya niya. Nang makauwi na si Darren, ay nakita niya ang sulat na iniwan ni Steve. Kaya agad siyang pumunta sa theater. Doon ay hinihintay pala siya ni Merlaf, naroon din ang pamilya niya at si Rebecca. At lumabas din doon si Steve.
Gusto daw ni Mister Tiny na kunin si Darren, kaya pinapili siya ni Steve kung sino ang kakainin, pamilya niya o si Becca. Hindi naman pumayag si Darren, kasabay ay dumating na din dito si Crepsley. Nagkaharap si Crepsley at Merlaf. Habang nanonood naman si Mister Tiny. Nang makawala naman si Rebecca, ay pinainom niya ng dugo niya si Darren, para magkalakas ito at makalaban kay Steve. Kaya biglang bumilis at lumakas si Darren. Nasaksak naman ni Crepsley si Merlaf sa puso. At nang matatalo na ni Darren si Steve, ay pinahinto naman sila ni Mister Tiny. Dahil hindi pa daw ngayon ang panahon ng laban nila. At sabi ni Mister Tiny kay Darren, ay siya ang mas uhaw sa dugo kaysa kay Steve. Tapos ay binuhay niya ulit si Merlaf, pero bilang isa ng harkat. Tapos ay umalis na sina Mister Tiny at Steve. Kung nagustuhan mo ang recap na to, ay paki-like naman po ang video, at mag-subscribe ka na din, para sa susunod pa na mga movie. Maraming salamat sa panonood.